Magandang araw na naman po sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay pag-uusapan po natin ang isang tanong po ng ating isang subscriber. Siya po ay nagtanong kung papaano ko raw inaalagaan ang aking mga mutya na gamit. Sa video pong ito ay sasagutin ko po ang kanyang katanungan base po sa aking mga pamamaraan kung papaano ko po inaalagaan ang aking mga mutya. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Bago po tayo magsimula mga kapatid, ay nais ko lang ipaliwanag po sa ating mga bagong subscriber na hindi po alam ang mutya. Ang mutya po ay isang kapangyarihan o isang bertud ng kalikasan. Kadalasan po itong nakukuha sa mga bunga ng kahoy, sa tubig, sa lupa at sa hangin. Sa mga bunga po ng kahoy, kapag mayroon kayong napansin na kapag ang buto nito ay naging bato, tulad po ng langka, mangga, sampalok, lansones o ano pa mang klaseng mga bunga. Kapag napansin po ninyo o nakakita kayo sa loob ng bunga nito na buto na naging bato, yan na po ang mutya. Nag-aangkin po yan ng kapangyarihan at mga bertud na pwede niyo pong magamit sa kabutihan. Kapag sa lupa naman po ay marami po tayong makukuhang mutya sa lupa, tulad po ng mutya ng bato, mutya ng lupa, at iba pa. Sa tubig naman po ay marami din po tayong nakukuha, tulad po ng mutya ng tubig at iba pa. Sa hangin naman po, nandyan po ang mutya ng ipo-ipo at marami pa pong iba. At mas mainam po mga kapatid na kayo talaga ang nakakuha ng mutya, o kung ibinigay man ito ay ipinagkaloob po ito sa inyo ng isang tao. May bisa po ang ganitong klaseng mga mutya, sapagkat pinipili po ng mutya ang tao na dapat magtanga nito. Kaya naman hindi po lahat ng tao ay nakakatagpo ng mutya na tunay. Sa tanong naman po kung papaano ko po inaalagaan ang aking mga mutya mga kapatid.
Ang mga ito po ay mga mutya na akin pong pinagmamayari. Halimbawa lang po ito mga kapatid sa mga mutya. Ang mga mutya pong ito ay madalas ko pong ibinibilad sa sikat po ng buwan. Maganda po na inyo po itong mabibilad sa sikat ng buwan kahit na dalawang oras lang po. Mas maganda kapag full moon. Nakakahigop po ito ng aura o kapangyarihan. Mas maganda po din na inyo po itong ibababad sa kung mayroon po kayong honey. Mas mainam po. At mainam din po na inyo po itong papahiran paminsan-minsan po sa araw ng Biyernes o Martes na langis po galing sa bao na isang mata at isang bibig o di kaya po ay sa libon na niyog. At may orasyon din po na maaaring ihinga sa ating mga mutya upang mas lumakas po ang bisa nito. Yan lang po ang mga proseso na aking ginagawa upang alagaan ang aking mga mutya. Marami pa pong mga paraan, subalit ito lang po ang aking kadalasang ginagawa upang alagaan ang aking mga mutya. Sana naman po ay nakatulong po sa inyo ang kunting ideya pong ito mga kapatid. Kung meron po kayong mga tunay na mutya ay alagaan po ninyo sapagkat ito po ay nakakatulong ng malaki sa inyong buhay. May mga mutya po na nakapagliligtas sa mga kapahamakan at mga mutya din po na nakapagbibigay po ng magandang kapalaran. Sana po ay nakatulong po sa inyo ito mga kapatid. God bless po.